Much better. Sorry about this late meeting. I have an emergency flight later and next week pambalik ko.
No problem.
Sir, maraming maraming salamat po. Thank you. Salamat po.
Thank you. Thank you, Bernard. Nasaan ba si Chloe? She should be on top of this.
Ah, nako, may personal problems ho yata.
Anyway, good job. I'll go ahead.
Thank you, sir.
Salamat, Bes.
Kamusta na si Tita Bing?
Okay naman na. Nailipat na siya sa regular room kahapon, kaya eto, nakabisita ko sa'yo ngayon kasi malaki na improvement niya.
Ay, salamat. Thank God. Sabi ko sa'yo, gagaling si Tita eh.
Eh, teka. Sabi mo galing ka sa condo ni Chloe? Anong ginawa mo doon?
Gusto ko lang sana siyang i-check. Kaya lang sabi dun sa reception, di pa daw umuwi. Hindi na siya kasi na-contact simula nung nagkahiwalay sila ni Jerome.
Naghiwalay na sila ni Jerome? We. Uy, nawala yung antok ko sa sinabi mong yan, ha?
Oo. Tsaka mukhang hindi na sila magkakabalikan.
Kawawang Chloe. Sigurado ako na umiiyak na yon at saka naglalasing sa kung saang bar. Nako, hayaan natin siya, no? Malaki na siya, kaya niya na yan.
Eh, sana lang kasama natin siyang umiiyak ngayon. Katulad noon, nung naglulungkot-lungkutan dun sa Boracay boyfriend niya.
Sa bagay, nakakamiss din yung lokalokang yun, no?
Sana maging okay na kami ni Chloe, no? Sana bumalik na tayo sa dati. Tsaka sana, yung susunod na boyfriend niya, walang asawa.
Walang asawa. Loka-loka kasi yung babae yun, ewan ko ba?
Chloe,
Burns, my friend. My only friend, nasan ka? Come here, we need to celebrate.
nasaan ka? Kanina ka pa hinahanap ni sir.
Alam ko, okay. But please, pwede bang puntahan mo ko dito sa Emphasis Bar? Sige na, please. We need to celebrate. Kailangan natin uminom because finally, hindi na ako kabit. <laughs> Yay! I'm an honest woman now.
Chloe!
Hello, sir? Sir, sunduin niyo na rito yung kaibigan niyo. Kanina pa po kasi ito nagwawala dito eh.